Magandang magandang araw sa ating lahat. Sa mga kapwa nating magtatanim ng kung ano-ano. Sa mga kapwa nating nakikipagsiksikan dito sa mundo ng social media. Ayan. Magandang araw po sa ating lahat. Ito nga pala yung ating palayan na sinabugan natin ng forty kilos na munggong kintab o siling sa Ilocano. Ayan. Ganda tumulan nung nakaraang araw at gumanda ang bulas ng ating tanim. Magbabaka sakali nga pala tayo dito na makakuha ng pangbinhi. Kung anong binhi ay depende sa presyo at ani ng ating munggo. Tatama, makakakuha tayo ng hybrid kahit wet season. At kung hindi naman ganong pinalad, makakuha tayo ng pang-inbreed R C triple two ang kukunin natin.